Vlog. Good morning guys and welcome back to Entongs World Channel. So kamusta po kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan and naway pagpalain tayo palagi ng ating Panginoon. So ngayong araw, papaligo tayo ng ating mga alagang hayop. Bale, papaligo natin is yung manok and yung ating mga kambing kasi nga medyo rin yung kambing din natin. Kaya kailangan na rin natin na paliguan kaya para matanggal na rin yung kanilang mga kuto. So ano pang hinihintay natin? Samahan niyo ako for today and tara na! Isang magandang umaga ulit sa ating mga tropa. Good morning, good morning, good morning. Little update dito sa ating taniman ng napier grass. Ayan, maganda yung tubo ng ating mga kakatanim na napier grass. Sa part lang na ito, medyo kinain ng kambing. Ayan, sisitubuan na rin yung iba oh. Yung mga namatay nung or yung mga hindi tumubo nung summer, ayan, nagsisitubuan na. May mga kasabay na rin na wild grass. So ito pa yung iba oh. Tapos yung sa part na yun, di pa natin na-harvest. So nag-iisip pa tayo ng paglilipatan. Maybe maglipat tayo sa dito kasi meron na rito oh. May mga tumubo na dito. Ayan. Pati ito, hindi ko alam ang tawag dito eh. Pero gustong gusto ng mga kambing ito. Itong grass na ito. Kamukha ng kangkong. Ito pa yung iba. Ayan. So kinain ng kambing yung dulo na part ng dahon niya. May mga buko natin, may mga ano rin oh, may mga bunga. Ayan. Ayan pa yung iba. Yung iba dito, kinain ng tawag sa amin barirong or beetle. Yan pa, mga nagsimatayan yung ating mga nyug dito. Hanggang doon sa dulo yan, yung mga tanim nating buko. Kaya every time na gusto nating uminom ng coconut juice, available lagi. So hindi nauubusan. Kasi din doon sa harap ng bahay, may mga tanim din tayo doon na nyog.
Time check natin is 7 a.m. in the morning. So yung ibang kambing natin, maagang naipastol dun sa grazing area. Pero yung iba dun sa loob is pinurga natin. Lalong-lalo yung si Tamtam, pinurga natin yon kasi nga matagal na siyang hindi napupurga. And yung ibang mga kambing pa natin, mga bisiro, siguro purgahin natin bukas kasi nga maaga silang naipastol ngayon, hindi ko naabutan. Bale, taga-pastol pala si tito ko. Kaya ako nakatoka naman ako dun sa mga hybrid. Tapos siya nakatoka dun sa mga upgraded tsaka yung mga local breeds. So ito yung mga tanim nating napier, oh. Ayan. Kakatapos lang ka din kasi ng ulan kahapon kaya sumisibol na ulit yung mga dahon niya. And may mga kaibigan din pala tayong mga nag-i-start mag-alaga ng kambing. So ina-advise ko magtanim muna sila ng kanilang mga napier grass or yung mga forages. Tapos mga legumes para hindi sila mahirapan during rainy season tsaka during summer. Kasi alam nyo naman, kagaya natin, kukunti lang naman yung alaga natin, nag-out tayo before, pero nahirapan pa rin tayo sa ipapakain natin dahil nga sobrang hirap magkumpay kung hindi ka ready or wala kang mapagkukuhanan ng iyong mga ipapakain sa alaga. Bale dito sa likod na part ng bahay, ayun, malawak naman dito. Ito, kung tutuusin, kung gugusto nyong taniman ng napier to, maganda sana rito. Pero nga lang, sayang din kasi yung lote kung hindi mo naman tataniman ng crops, mga mais, pwede ring taniman ng palay. So malaking bagay din to, nakakatulong din sa amin para just in case man na kailangan namin ng extra income, ayan, available dito sa bukid. So doon sa dulo, yung fish pond naman namin, doon sa part na yon, hindi nga lang nababantayan kaya hinayaan na lang namin. Hindi na rin kami nakapag-harvest dyan ng mga isda kasi kinukuryente pag madaling araw dahil nga wala nang bakod dito sa bandang likuran ng bahay. Pero dito, gusto rin sanang magtanim dito ng mga legumes dito sa gilid-gilid kasi yun, malaking tulong din. Ang problema, may mga nakaano dito, nakawalang kambing kaya hindi tumutubo. Pero maganda sana rito yung ipil-ipil, oh, sa gilid-gilid ng sa mga tambak. Ganda sana dyan. Kasi pag nagtanim naman tayo ng ipil-ipil dyan, ubusin lang din ng mga ligaw na kambing yung mga pagala-gala. Kaya wala pa tayong naitatanim dito. Pero siguro soon try natin kung uubra. Yan, may mga tanim din tayo dito na sampalok. Ito may mga talbos na, oh. Pwede na itong kuhanan ng pang ano, sinampalukan. Ito maasim din kasi mga talbos na ito eh. Pwedeng pwede siyang ano, pangsigang.
Asim. <laughs> Ayan, may mga ano na siya, bulaklak. So, itong sampalok na to, hindi ko alam kung anong variety nito, pero matamis. Tapos sobrang dami kong mamunga. Ay, may mga bunga pang natira sa gilid oh. Pero itong mga bulaklak, magiging bunga rin itong mga to. Marami palang talbos ngayon. So dito tayo kukuha niyan ng ating pang sinampalukan. Kasi marami namang manok sa likod ng bahay. Kaya anytime pwede tayong magluto. And silipin pala natin to fish pond, no. So nung bata kami dito, naliligo kami sa fish pond na to. Pero since paliguan na ng kalabaw, tapos kinukuryente kapag di namin nakikita. So ayan, naging medyo polluted na siya. Ayan na yung kulay niya, itim na itim. Hindi na siya gaya ng dati. So kung maalala ko before, nung bata pa ako, talagang sobrang dami ng isda rito. Kapag rainy season, ayan, magkakaroon na siya ng mga isda. Isda, palaka, ayan, iba-iba. So dito sa part nito, fish pond namin, ito sa kabila, dun sa kapitbahay namin. Tapos yung may tulay doon, ayun yung makikita ninyo. Ano doon, yun ang talagang maraming isda before. Pero yun nga, naging polluted, tinatapunan ng mga basura. So alam niyo naman yung mga ibang tao, yan, ginagawang basurahan yung fish pond or yung mga tulay. Ayan, may mga ano, ito yung mga nagiging palaka, yung mga butete, tadpole. Ayan sila, makikita ninyo, mga lumalangoy-langoy dyan. Ayan, sa gilid, marami. Yan na lang atin nabubuhay dito ngayon. <laughs> Ayan, ganyan sa kaluwang, oh. Yung kaluwang. Pero before, hindi yan ganyan kaluwang. Pero dahil nga pag inuulan, inaagos yung tubig, tapos pinapaliguan pa ng kalabaw, nag-e-erode yung mismong tambak. So yan before, hanggang dyan lang yan, oh. Dito lang. O, nakarating na dun sa dulo. Yan nasa kaluwang ngayon. So sayang, sayang siya. Kung gagawin sana ng fish pond, pwede. Kaso nga lang, malulugi ka kapag <laughs> papakawalan mo to ng isda. Sayang naman yung pera. You know, balik na tayo dun sa ating kulungan ng mga alagang hayop. Bale, yung pagpapaligo natin, mabilisan lang naman sa manok. Medyo hassle nga lang sa kambing dahil yung kambing minsan pumapalag, lalo yung bulog. Yung bulog kasi natin talagang sobra na yung amoy ngayon. So kailangan na talagang mapaliguan dahil amoy na amoy na. Ang bale, ang gamit pala natin is yung wash out. Wash out na shampoo.
Pang ano siya, pang manok. Pero pwede nyo rin siyang gamitin sa mga ibang alaga nyong hayop. Basta pag nagpapaligo kayo, kailangan mainit. Mainit ang panahon para mabilis matuyo yung katawan nila kapag pinapaliguan ninyo. Yan, tignan nyo, tumitirik na yung araw, kaya pwedeng pwede na tayong magpaligo. Sakto sa tanghalian, medyo tuyo na yung katawan nila. Yan, pabalik na tayo sa kulungan. So share ko lang oh, tignan nyo yung epekto ng ulan. Talagang nagsisitubuan yung mga damo. Tapos yung ating sitaryo, healthy healthy. Ganda yung tubo. Gayon din yung ating mulato grass. Silipin natin. Ito. Harvest natin siya 3 days ago. 3 days ago. Ito maliban sa part na to. Dito 3 days ago to. Yan, may mga ano na. May mga tumutubo na ulit na dahon niya. Ito rin. So ganun kabilis pag mulato. Pero gaya nga ng sabi natin, hindi natin alam kung anong variety ng mulato ito. Kasi meron talagang maganda yung mulato to. Yun yung dinevelop nila para maging ano siya, applicable for grazing sa mga alagang kambing. Tara na sa kulungan. And meron pa pala tayong mga ipa rito. So shoutout kay Digong Minicono. Ayan yung ano niya, yung mga ipa binibigay sa atin ni Tropang Mark. Shoutout sa'yo. Tapos dito sa ating asola pond, diba last time may butas siya. Ayan, natapalan. Pero i-check natin kung may ano siya, may butas pa din. Kasi sayang kasi oh. Pwede pang paglagyan ng asola. Ayan, tingnan nyo, ang bilis mag-multiply ng asola, lalong lalo pag umuulan. Gustong gusto ng asola yung tubig ulan. Mabilis siyang paramihin. Dito pa sa kabila. Malaking tulong din kasi ito sa mga alaga natin eh. Pwedeng ihalo sa mga feeds, tapos nakakatipid tayo. Sobrang mahal kasi ng commercial feeds ngayon. Check natin kung ano siya, kung may butas mamaya-maya. So, ayun yung mga papaliguan natin, nakawala na pala. Yung ating mga Japanese chabo. So ito. Paliguan natin para presko. Ito nga pala yung nilagay natin, no. Bali 1 sachet lang ginamit natin para dito sa mga bantam. Tapos itong dalawang sachet, bibigyan natin ito dun sa mga kambing natin. Tatatlo lang naman yung kambing na papaliguan kasi yung iba nasa pasture area. Ito sila. Tapos kanina pinurga din natin ito si Tamtam. Ayan, no, laki niya, no. Oh, ang laki. Hindi nga lang natanggal yung sungay dahil yung nabanggit ko before, dehorning paste na mumurahin, hindi umipek. So kailangan talaga yung, sabihin na natin yung pangalan ha, hindi sponsor to ha, Dr. Naylor, talagang maganda yun. Kasi mapansin ninyo ibang alaga natin sa likod, tanggal talaga yung sungay nila. Tsaka malinis tignan pag walang sungay oh. Yun nga lang sayang oh, ganyan sana yung mukha niyo. Ito, for sale to ha, napurga na, may vitamins na. Bali, ang gagawin nyo na lang is patabayin nyo na lang konti. Pero bata pa kasi ito eh, 4 months pa lang mahigit itong bisiro natin na ito. Ayan, laki. Laki niya, bilis lumaki. Halos maging kaparehas niya na yung nanay niya. So, ayun pa yung isa nating kambing. Bali, ang gagawin natin dito niyan, lilinisan natin. Tapos lalagay tayo ng panibagong ipa. Medyo ang proseso nga lang pag talagang may mga alaga kayong kambing tapos wala kayong elevated na kulungan, medyo mahirap. Kaya nito, diba? Dumi. Kailangan linisan, diba? Yan yung solution natin. Isang sachet ng ito, wash out, pangtanggal ng ano, ng kuto. Tapos sinaluan natin ng dog shampoo. Yan, pwede yan. Madre agua naman, madre cacao naman yan eh. All natural, kaya pwede sa mga manok. Yan. Paligo, unahin natin itong mga bantam natin. Ito yung bantam natin, oh, sobrang liit. Ayan, oh. Tignan niyo yung laki niya. Ayan, oh. Oh. Ang cute, parang ibon. So, ang gagawin ninyo, ayan, lulublob nyo lang yung hanggang leeg. Tapos yung sa may part na ulo, i-haplos-haplos nyo lang yung tubig pag mga manok ha. Tapos pupurgahin na rin natin ito niyan. Yan, lubog-lubog lang. Kita, hindi kita. Yan, kalubog lang siya. Yung ulo nakalitaw, nakalubog yung katawan. Tapos ang gagawin nyo para medyo mabasa yung ulo at maano yung solution, mai-apply. Ganyan, haplos-haplos nyo lang. So, para kondisyon na rin sila. Tapos bibigay tayo niya ng vitamins nila. Medyo pumapalag-palag siya. Tapos, hindi nagawa nyo na to, hayaan nyo lang yung solution sa katawan niya. Hindi nyo na babanlawan. Para kumapit na kumapit yung solution. Dahil nga itong mga manok, kinakapitan talaga ng mga kuto ito. Kailangan basang-basa. Kahit yung sa part ng kilikili niya. Sa buntot, ganun din.
So gagawin nating breeder to kasi maganda, maliit. Yung iba kasi medium leg. Pero kapag ano naman yun, na-breed mo, may mga lumalabas pa rin ano, short legs. Ganda niya oh. Liit. <laughs> Parang ibon, kalapati. Tapos na natin paliguan tong mga Japanese bantam natin, no? Ayan, nandiyan sila sa bilad, sa may natatamaan ng sikat ng araw. Ayan sila. Tapos bukas, magbibigay tayo ng pang-deworm sa kanila. Halo na lang natin sa tubig kasi yung tablet, medyo malakas yun. Maliliit kasi sila eh. Diba? Tingnan mo yung itsura nila, oh, para silang basang kalapati <laughs> pag napapaliguan. Ayan, yung itsura nila. Ito yung iba. Ayan, ito pa. Ayan. So ayan, nakakatulong yung pagpapaligo natin sa kanila para matanggal yung mga kuto. Kasi anti-parasitic din yung ano eh, anti lisa. Tapos kung ano mang klase ng kuto, matatanggal pag pinaliguan natin ng wash out. At silip tayo dito sa ating mga sisiw. Ito yung iba na kakapisa lang. So meron tayong Japanese bantam doon nakahalo. Yun, short leg. Itim. Abangan natin yan. Itim. Itim ang kulay niya. Tapos yung iba dito is yung mga crossbreed ng heritage chickens. Ang Orpington, Rhode Island Red, tapos native, parang three-way cross na rin. Tapos tinatakpan din ng ano, ng sako para hindi sila ginawin. Dito pa sa kabila, meron pa dito. Ayan, mga Japanese bantam. May mga mangilan-ngilan na short legs kasi pag ano na to, pag yung madami na, separate na natin yung mga short legs dun sa long legs para naman may ano sila, may category kumbaga.
Yan. Next nating paliguan itong mga alaga nating kambing kasi sila talaga yung mabaho. Mabaho yung amoy ngayon, maanggo. Kumbaga, iniihian kasi ni Tenga yung katawan niya kapag walang na-stud na babae. So kailangan mapaliguan na natin. So ayan, paliguan na natin si Tamtam. Mauna siyang paliguan natin. And isunod natin yung mas malalaki sa kanya. Ayan. Ano muna natin siya ng tubig sa poso para mabanlawan yung mga dumi. Saka natin lalagay yung shampoo para kumapit sa balat niya. Pero ito mga kambing, babanlawan natin ha. Hindi siya gaya ng manok na hindi binabanlawan. Ito yung pinakalas nating papaliguan. So tapos na nating paliguan yung tatlo. Sa pinakalas. Tingnan nyo naman kasing itsura nyo, puro ihi. Kaya maamoy. Kailangan mapaliguan na talaga. Yung mga tropa, tapos na natin silang paliguan. Medyo nabawasan naman yung amoy nila. Pero yung bulog talagang makapit yung ihi dun sa part ng ilong niya. Ayun, nasa ilong pa rin. Kinuskus ko na ng kinuskus ng brush, pero talagang ayaw matanggal. So after natin magpaligo, linisan na rin natin mamaya dito para matanggal yung mga kalat dun sa loob ng kulungan. Tapos lagyan na rin tayo ng panibagong ipa. May for sale tayo, no? 4 months old. Tingnan nyo, ang laki. So PM nyo lang ako sa aking Facebook page, Entongs World. Tapos saka tayo mag-usap regarding dito sa ating buckling. So kailangan kasi ma-release ko na rin ito dahil nga may kapatid siya, oh. Baka may stud niya. Lahing Anglo-Nubian at Boer. So combination yun, maganda yung magiging result pag ito yung ginamit yung bulugan sa mga local breeds nyo, pang upgrade. Tsaka mabilis silang lalaki. Tingnan nyo naman, oh, 4 months old pa lang. Ganyan nakalaki. Ayan, oh. At yan muna ang ating video for today. So shoutout sa ating mga subscribers at mga nanonood dito sa ating YouTube vlogs. And sa mga nagpa-farm, mag-i-start. Sa mga gusto nyo ng planting materials, meron tayong available dito sa likod ng bahay. Pag-usapan na lang din natin yan. Basta malapit sa area namin ha. So thank you very much for watching our video for today. And see you next time guys. Ingat po lagi. Happy farming. Bye-bye.